Gemini, ngayong araw, may pahiwatig na isang bisita ang darating at magiging maganda ang inyong usapan. Ang kanilang presensya ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad, lalo na sa larangan ng trabaho o negosyo. Kung tungkol sa negosyo ang pag-uusapan, magpakita ng sigla at respeto, dahil posibleng magkaroon ng kasunduan na makakatulong sa inyong kapwa. Subalit, ipinapayo ng mga gabay na iwasang pirmahan ang anumang kontrata o kasunduan ngayon, dahil mababa ang tsansa ng swerte sa mga transaksyong pinansyal. Sa halip, maglaan ng oras upang mamasyal kasama ang mga mahal sa buhay, na mag-aalis ng anumang negatibong enerhiya mula sa mga nakaraang kaganapan. Ang simpleng oras na ito ay magpapalalim ng inyong koneksyon. Pera, maging maingat sa paggastos ngayong araw at iwasan ang pagpapautang, kahit sa mga pinagkakatiwalaan mo. Maaaring hindi ka mabayaran sa tamang panahon, at mas mainam na unahin ang mga pangangailangan ng pamilya upang mapanatili ang balanseng pinansyal. Trabaho, sa trabaho, ipakita ang iyong dedikasyon at kasipagan. Ang mga gabay ay nagmumungkahi na kung magpapakita ka ng husay, maaaring makuha mo ang atensyon ng mga nakatataas, na magbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad. Huwag magdalawang isip na ipakita ang iyong mga ideya, dahil ang mga ito ay maaaring magbukas ng pinto para sa mas magandang kinabukasan. Maswerteng kulay at numero, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color blue para sa positibong enerhiya at balanse. Ang mga numerong number 16, number 23, at number 40 ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Kaibigang zodiac sign, ang Libra ang iyong kaibigan zodiac sign, na magbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin. Ang kanilang inspirasyon ay maghahatid ng kalinawan sa iyong mga desisyon at mga aksyon.